Feeling ko mas mura dito.
Talaga?
500.
Ang liit naman, sis.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon.
Sure na.
Okay. Tililing!
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi nga natin naubos. So,
What's your guess?
dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din, <laughs>
Maliit na yun, no? Uy, pag ganun. Tama, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Oh.
Excuse me, ma'am. Ano po yung particular Steak.
Yes po.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit.
Umabot tayo ng ako din.
Nagpapanik ako. Shit, shit, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Shucks. Barya.
Maria. Sorry. Kami na to.
Done.